Tayo po may mag-welding. Magpupulit tayo mga idol. Yan mga idol, bali pupuluin na natin to kasi bukas pipinturahan natin at ikakabit. <clears throat> So oras ito mga idol. So, bali tatlo ito. Nauna na yung isa nandun. So ganyan yung simpleng design niya mga idol. Paboy style. I-welding natin yan mga idol. Full weld. Yan, bali finish natin yung full weld. Ayan mga idol. So bali grind ko ito bukas. Pipinturahan ko. So ayan. Full weld, full weld. Ayan, tapos na mga idol. Grinder na lang mga idol. So hanggang dito lang muna ang ating video mga idol. Salamat sa panonood.